Hi guys, once more, welcome back to my channel, Mrv Max. Well guys, ngayong araw ay puntahan natin ang Baclaran upang mamili ng mga pasalubong sa mga loved ones. Kung ikukumpara dati guys, mas maraming tao noon at mas maraming paninda sa kalsada. Siguro marahil ay dahil hindi naman Pasko at bagong taon ngayon. Mas madaling dumaan ngayon sa gitna ng kalsada. Maging mga sasakyan ay nakakadaan. Marahil ay effective din ang operasyon ng gobyerno ng Parañaque para maging maayos ang lugar ng Baclaran. Ang Baclaran ay isa sa dinadayo ng marami dito sa Metro Manila dahil sa mga paninda nito na mura at magaganda. Pag may 1,000 ka, tiyak marami ka nang mabibili. Maraming mapagpipilian, RTW, households, hardware, plumbing, electrical at kung ano-ano pa na makikita sa Baclaran. Bata pa lang ako guys ay naririnig ko na ito. Gusto kong puntahan. Pero mas madalas kaming magpunta ni nanay sa Divisoria dahil mas malapit ito sa amin sa Malabon. Isa ring magandang puntahan sa Baclaran ang street foods na masasarap at mura. Iba't ibang mga pagkain na makikita at matitikman. Guys, sa daming mapagpipilian dito, ang hirap talagang pumili. Kapag si Mrs. kasama ko, tiyak susuko rin talaga ako. Masipag pumimili si Mrs. pagdating sa mga ganito. Parang walang kapaguran sa pagpili. Kaya naman madalas hindi na rin ako sumasama. Tiyak mapapagod lang ako. Pero bilib din ako sa kanya kasi nakakakuha siya ng mas mura kesa sa iba na same item lang din. Tara guys at samahan nyo kami nga maglakad-lakad at bumili dito.